Ay, iinom daw.
Ano yan? Oh.
Mel.
Ano ba ito, Lloyd?
Oh, sige yan.
Tawag ka nini.
Ito.
Oh, sige, sige.
Ikaw po saan dito sa
Soft drinks, sige.
Ay, ayoko.
Tagkawayan? Saan ka po dito sa Tagkawayan?
Di yan.
Ay, dyan ako sa Mapulot. Ang bahay namin, nasa Tagkawayan. May bahay kami.
Ah, dito rin, sa Mapulot.
Oo.
Hmm.
Sa may ano doon, pinsan.
Ay, kadami naman isang ano. Ako hindi masyadong nag...
Ariyo. Oh, ito na, meron daw.
Ang dami naman ng
Ha?
Kadami-dami binili.
tinapay mo.
Pagkadami.
Bay, aba, ito naman sa mga ano.
Sulo na yan.
Oo.
Ayoko, ayoko.
Mm.
Ay,
Uy,
Ay, babagong
Ay, ako po ay...
tinapay oh.
kain.
Uy.
nasa landing yan.
Ako po ay ang...
Ang katipan niyan ay sa taga-landing.
Mm.
Ganding.
Oo, mga maligaya po.
Oo, kaya eh,
Mm. Kasalubong po
Ah, mga
magkakalat,
ni
maligaya.
magkakalat na rin ang ano, apelyido ng Habalya sa Tagkawayan.
pinsan.
Abalya din po. Kami po ang magpinsang buo.
Mm. Ang aming nanay ay magkapatid.
Yung magkapatid, ang tatay magpinsan.
Magpinsan naman. <laughs>
Kaya ang panggitna ni Arding.
Pares na parehas.
Talaga pong parang magkapatid.
Pinsan oy. Oh, kuya.
Ayoko. Tuloy ako, Alvin. Sandali pa ako, babalik ako.
Ah, ay, hindi ka nagmerinda.
Babalik ako pa isang doon.
Ah, meron ka pang ano po?
Yung kay Ria.
Yala, jackpot na naman sa biyahe.
Bibili na nga ako ng van.
Oh.
Para ano.
Ay, oo, para isang ano na.
Ay, para kang yung
Isang ahon.
Kasunod pa, kasunod ay truck naman pag
taga-Bamban.
Oo.
uh, nakahanap ng buhay ba yung camera mo?
Oo. Ayos ah.
Mm.
Ito.
Oo ah, ayos.
Oh.
Ba, yung taga-Bamban.
Mm.
Dati top down ng gamit, sampu-sampu, sako.
Hmm.
Abay, ngayon L three na ang dala.
Aba, kamukha nga naman.
<laughs> eighteen thirty na ang karga.
Me. Kaya ano?
Kain na ate.
Baso.
Ah.
Ah, magwawalo pala. Ah, ano, mag... Anong taon na nga ba sinuka? two thousand...
Mag-e-eight.
Mag eight na. Mag-i-eight. Mag-i-eight lang pala.
Hmm. Tagay po.
Mm.
Sprite.
Ayos ah. Mahigit maganda ang panahon dito.
Ayan, lamig po, sarap. Bibihira naman po mag-Sprite, mag-soft drinks. Me.
Mm.
Nakakain ako ng paminta.
Bakit? Ano luto mo, me? Tanghalian.
Hmm, yung karne muna.
Hmm.
Ay, bay, eh, anong oras pa yung kakatayin mo?
Noah, magtinapay na.
Ito. Hmm, pasalubong dito.
No.
Hmm. Ano sabihin mo, Toy?
Ayoko.
Hmm.
Ay, nasaan yung isa? Sa napas napasok?
Ano, high school.
High school.
Hindi, uy, ano yun, may baon.
Ay, sa napasok yun dun sa may...
Yan, sa nadaanan mo sa may crossing.
Hmm. Di ano mo.
Palayo naman ng pasok ano.
Ah, malapit na.
Sabagay, sanayan lang.
Oh, merenda po. Merenda.
Ay, dinadaan din yun ay sa dinaanan ko ano.
Hmm.
Ayan, ang layo din ba? Ay, pero hindi rin. Eh, ilang kilometers ay.
Hmm.
May service na lagi tuwing hapon.
Wala, sinusundo na kami.
Dito lang, isang kilometro lang ang layo.
Oh.
Wala.
Sundo tabid.
Ah, aring, aring high school na din eh, yung
Dito lang sa barangay namin. Dito.
Oo, oo,
paliko.
Yung supot, yun.
yung pagkasanga.
Mm. Na ako'y lumampas.
Oo, yun ah.
Akala ko'y dun sa may kinadarlin, sa may Bamban, baka layo-layo.
Ay, hindi. Ay, hindi. Ay, hindi. May
May sariling high
High,
sariling high school ito.
school kami.
high school na ay siya nga, ang layo naman ah, nakakaawa ang estudyante pati.
Ang malayo maigi. Oo. Yung nasa mo ba sa, sa Didiklim?
Dati! Nung kami ang high school,
Oo.
Ay, hindi doon. Hindi.
doon pa.
At ito, ito ang kakatayo lang na high school, yung dyan.
Hmm.
Matagal-tagal na rin. Marami na rin dyan nakagraduate.
Ano ito?
May sariling ang barangay Mansilay meron.
Agricultural.
Mm.
Tapos itong Mapulot meron, Bamban meron.
Saan nga ba man sila? Ay, oo, dito pala sa kabila.
Puntang Magibuay.
Ah, maraming ano ay, kumbaga ang dami ng estudyante ah.
Special school din pala yan. Ah, special school yan.
Mm. Ito natin.
Iba ang curriculum.
Adi ang mga teacher dyan, taga dyan din, uuwian.
Ha? Mm-mm.
Bayan.
Iba ang curriculum niyan kasi yan ay parang agricultural school.
Ah, kami magsasabong na minsan.
Uh, sabong sa kawali.
Yan, pisan.
<laughs> Ano ba, ari pa pisa ng...
Luluto natin.
Ay, ako tutulong na.
Yan, maluto po kami. Sa tabing ilog po.
<laughs>
Tinula po mga FarmVin, tinula. Native na manok po sa tabing ilog. Ay, pisan, bawal mag, ano, bawal pong ipakita pagkatay.
Um. Oo.
Ayan o, pisan.
Oo, ma-detect sa YouTube na...
Oo, bawal po. Kami na po
Hmm, ano?
Sige.
ang bahala dito, magkatay. <laughs>
<laughs>
Patitikimin na lang daw kayo mamaya.
Oo.
Oh, yan. Yan, pisan, ang dala mo.
Aring manok.
Ah, titinula po mamaya sa tabing ilog.
Yan, okay na po. Titinula po kami doon sa tabing ilog.
Pisan, papaya oh.
Kaya nga.
Para po, makuha tayo. Ilang pisan? Dalawa.
Oo, ilagay mo din na pinsan.
Hmm.
Sige, ilagay mo na din eh.
Hmm.
Goods yan. Mm. Kaya pa ba?
Ay, isa, akin din natin.
Ay hala.
Tara.
Pwede na ito.
Papunta po kami ilog.
Sili. Lagyan natin sili.
Doon, meron marami doon pisan.
Ay hala.
Tara. Ay, masarap yan ang sili oh. Ay, lalaki yan oh. Magdala ka pala pinsan. Sa inyo mamaya.
Ay, ayos na.
Magdala ka, puputihin natin mamaya pala ito.
Kila Darlene ba?
Oo, sa kabila.
Ayos na ito.
Yan oh. Yan, puputihin natin bago oh, mamaya.
Ayos na.
Yan, pinsan, mamaya. Dadaan tayo dito.
Ito, ito, ito. Ayos na ito.
Yan, sige. Ayos na yan.
Ikaw.
Yan, sige. Yan.
Pwede na. Oh.
Panlahok po sa tinula. Tara, pinsan.
Tara.
Diyan lang po yung ilog oh, sa kabila niyan.
Yan, ang lapit ay ano.
Malapit.
Kadikit lang ang halos na rin.
Ay kami po yung magluluto ng tinula.
Ibig sabihin, ari lupa ninyo, mismong kadikit na rin ng ilog.
Oo, ito. Yung kabila naman ni Kitay din ah.
Ay, oo.
Yung ating pinuntahan kanina sa may gulayan.
Oo.
Magkatabi yun.
Lawak din ano.
Kila Itay yan at inay. Tara, Otoy. Ah, si Kuya Otoy kasama din, Otoy. Otoy, wala nang pasok ano.
Mhm.
Ay, tara dyan, dyan, dyan lang, pinsan.
Tara, Neil. Yan, inaanak ko po ari, oh.
Mm-mm.
Si Neil Alvin.
Ay, ari, pinsan.
Ha?
Kuko tayo tanglad. Mabango yan.
Pwede. Dali.
Yan, isa lang. Yan, isa yan. Bagong tanim.
Ari, hihigitin ko na lang, ari.
Bagong tanim, pinsan, be.
Ano kaya? Ay, ikaw.
Sige, marami pa naman, oh. <laughs>
Ay, hala, higitin ko na, ari.
Ah, sige, sige.
Ito ba isang higit lang na ganito?
Oo, isang puno isa. Napakinabangan na po agad, bagong tanim.
<laughs> Tara.
Sa kabila marami. Ay, malayo po, eh, nadaanan po namin ay. Dito na. Nakapagtadtad na po tayo mga FarmVin yan, oh. Pinsan, tadtad na. Yan, nagagatong po si pinsan.
Nari na. Ari, di na po kami magluluto, oh.
Yan, pinsan.
Ito ang maganda, Kuya Alvin.
Na.
Hindi kumbaga yung mga ganito ba, yung ma-share natin sa kanila na ito, ganito, natural dito sa tabing ilog.
Oo. Hmm. Yan po.
Oh.
Ang dami ba dito, Kuya Alvin, ng pirates?
Ang dami nga.
Nung una, akala mo ginto rin.
Oo, nung unang dating ko dito. Sabi ko, ano ba ito?
Ang
Ako nagtataka eh. Sabi ni Hani ay, ay pirates yan.
pirates.
Pirates, oo.
Parang gold.
Parang gold eh. Pero pag nasa tubig, makintab ano.
Oo.
Pero pag nasa ganito, na-reflect din naman po yan. Ang dami yun, no.
Are, are, oh.
Nasa pisan.
Ito, oh.
Yan.
Yan po, eh, kapag nasa tubig, pagkakinang.
Yan. Pagka kinakala ko po ay gold ay, sige ay.
Akala mo gold, ano?
Sabi ko, ang daming gold dito sa Tagkawayan ah.
Nung pumunta nga kami ni Darlene dito, di kay kami naligo dyan.
<laughs> Oo. Oo, nag-vlog kayo ah.
Gulat ko talaga, sabi ko, ba't kaya hindi pinapansin nila dito?
Oo.
Ang dami ditong gold. <laughs> Yung pala, eh, pirates.
Oo, sabi ko nga ay gayon nga. Sabi, aba.
Tawang-tawa sa akin si tatay.
Ah.
Yung ano ni Darlene.
Oo. Ay, matalo pinsan.
Oo, are akin ng ano kaya?
Oh, matalo po ng ano, papaya. Ayan, tulong na po kami din ni pinsan.
Oh.
Sa ano siya. Sa pagagatong po.
Ba't naman hindi nadikit ng dikit ng dikit, ano?
Magtitinula po tayo, iya. Ha?
Hindi nadikit agad ng dikit na dikit.
Ayos yan. Habang tatalo pinsan, napapadikit.
Oo. Yan, ang sarap niyan.
Tinula po, native na manok. Ah, ah. Ay, higop sabaw po mamaya, aray. Ay, panalo. Pinsan.
Oo.
Yan, pinsan, Jason, din eh. Putol lang to na eh.
Ayan, kabis friend, Kambal, Alex.
Kambal, kabis friend. Iya, ay napadayo din eh.
Yeah.
Mga minsan tayo din eh. Ano, pinsan?
Oo.
Din eh po, sama-sama naman.
Wala ka pa bang kutsilyo dyan? At ang ari kita pagtutulungan na.
Wala po si isa pala.
Ay, sige, bayain na.
Ay, mga pinsanin po. Di naman sa Tagkawayan po sama-sama sa isang araw.
Hmm.
Schedule natin yaon.
Oo, mga minsan.
O mga minsan po.
Ay, sama-sama.
Yeah.
Yo.
Di naman po sa ilog ng Tagkawayan tayo. Yan, ang saya din sa Quezon. Ikaw ba'y pumasyal sa Niyog-Niyugan?
Kabag.
Pinsan?
Ay, hindi. May gawa.
Hindi na, ano.
May gawa ako.
May mga gawa po ay. Si Uli Utol Anthony po, nakapasyal dun sa ano. Niyog-Niyugan. Ah, ay, pare ah. Ano pre, balita? Yung ano mo, sinampay mo. Sisilong ko sana eh. Mamaya na. Mamaya na. <laughs> Ay, pare hatan, na dumating oh. Wala ka ba na lang yung ano dyan? Panulak mo pare. Pare ah, pulutan na.
Tay, inom na. <laughs> Tay, inom na.
<laughs> Sino? Ah, si pare Atan, dumating ha?
Ng tubig. Ha?
Pare Atan, dumating. An, pre, magandang hapon. Pare Atan. <laughs> Sino kasama mo?
Wala.
Ah.
Dudurugin ko, are.
Sige, sige. Maluto na po.
Ano kaya?
Gatong na pinsan. Yeah.
Tuloy na yan, ano?
Oo.
Yan, ari ating lulutuin na.
Si pinsan po mag-isa.
Ating kukanin, ari muna, aring luya.
Yeah, pampabango.
Ang ating lulutuin po ay tinula. Yo.
Ang gatong po natin ay bao, kaya mausok. Pero malinis na.
Ayos yan. Masarap nga ko yan. Alvin ang ganyan.
Parang atan, no?
Ha?
<laughs> Parang atan.
Yun oh.
Masarap po ay luto sa kahoy, tsaka bao.
Luto ng bisita.
Oo. Anong bango.
Bango agad ano. Tayo po'y kanya-kanyang paraan ng pagluluto. Ilalagay ko na po ari, paminta. Ang bango agad ano.
Yeah.
Yan, ang sarap na rin eh. Talagang may tulog ang butane.
Yeah, oo.
Lagyan na po muna natin ng tubig.
Yan.
Ah. Yan oh. Ay, ari, yari na. Madali na ito. Ano?
Oo.
Papaya po. Mm, yeah. Ah, paglambot niya ang papaya niyan ay.
As na.
Tanglad. Tanglad. Tama na po natin yung asin. Sa ating takip.
Tikman kung malambot.
Ah, malambot na.
Ay, nagayat na oh.
Ayan oh. Mm, iya.
Ay, ang lambot na ng, ng native ano.
Mm.
Yeah. Tikme, pinsan, tikme.
Ayan.
Tinula po.
Pakainit.
Hmm. Tikme.
Ang sarap.
Oh.
Mm.
Native pinsan. Ah, ah.
Mm-mm.
Ano? Panalo pinsan.
Panalo.
Ang sarap. <laughs> Sili pinsan, sili tabi. Sige, sige, lagi.
Lagay na natin. Ang kagandahan na rin, Kuya Alvin.
Ano? Yan, sili. Yan, sili po.
Ang kagandahan niyan.
Ano? Yan, oh. Iya, sarap.
Wala tayong ibang inilahok.
Panalo.
Yun ang kasarapan ng native.
Ay, wala. Yan, oh.
Kumbaga siya ay, oo, natural ba?
Natural lang. Oo, natural lang.
Yung sarap niya talagang natural.
Hmm. Hmm.
Masarap.
Lasa-lasa, ano?
Mm-mm.
Ah, ah. Oh. Native.
Lambot. Sarap.
<laughs> Panalo, panalo ay. Sarap. Ah, maya-maya po yan, oh. Gawa ng sili po. Yan, oh. Malapit na po yan.
Sarap ko na ulit.
Sige, sige. Yeah. Pisan. Buksi, buksi.
Hindi na namin na rin papapakin sa gitna.
Sa gitna po ng ilog.
Wala na pong kanin at kami kakakain laang din kanina.
Oo, ayan.
Mm.
Yan, kain po, native na manok.
Yan oh. Ari Kuya Alvin, ang kagandahan dito ay di nasa tabing ilog.
Oo, yan. Utoy.
Sa iyo Neil, alin, pili.
Utoy, kain utoy.
Nasaan ba yung ano din eh? Ano bang gusto mo, ari atay?
Yan, utoy.
Ay, anong galing na re?
Sige, sige utoy.
Ala, ari oh.
Yan.
Ah.
Ayan, ang bango po. Ayan ang lasa ng native na manok pala, pinsan.
Oh. Ay, panalo ari.
Higop sabaw.
Oo, tayo.
Hmm. Ito, kuha ito. Yan, kay kuya.
Yan. Ari, papak lang naman na tayo, ano?
Dito ka kay Nilo.
Ay, saan ka, Neil, din eh. Pwesto ka din eh.
Dito kaya.
Oh.
Oo, oo.
Oh, dali. Yan, opo.
Opo, opo.
Yun.
Yan.
Ari po ay pinakang jamming na rin namin ni Kuya Alvin.
Oo. Yun.
Oh.
Madulas pinsan.
Ayan.
Otoy, higop, otoy. Mainit.
May katang.
Ah, dito marami pinsan.
Nandadali ng paa, ano?
Sinipit ka ba?
Oo.
Oo nga.
Nasipit ka rin no minsan.
Oo, dito pag nakababad.
Oo.
Ay, sinisipit ng paa.
Ay, akala ay ano, akala ay karne.
Pagkain na, kala karne yung paa mo.
Mm, pag nag-react, biglang naalis.
<laughs> Oo.
Ay, masarap daw ay, naamoy aring ating kwan.
Tinula.
Mm. Hindi muna ari. O, ari sa iyo.
Yan. Hindi, dyan muna pinsan. Yan.
Palamigin. Yan, ang sarap ng native. Ang maganda ba Kuya Alvin sa native?
Natural.
Papakin lang talaga.
Oo.
Mm.
Kuya, oh. Sarap kuya na yan.
Ano, Neil?
Kuya.
Ayan, mga kaparmbin.
Hmm.
Tata po, tayo kakain ng mamamapak din eh.
Yeah, yan oh.
Mm.
Yan, sarap niyan pinsan.
Mm.
Akin pinsan yun. Yun na yan.
Ayan.
Sa'yo, sa'yo na.
Oo.
Isisit ko lang aray.
Oo.
Oh. Ay, sarap. Native po. Pinsan.
Oh, yan. Yan.
Oh.
Salamat kuya sa ano, talagang tayo po ay pinagkatay ni Kuya Alvin sa pagpunta natin dito.
Oh. Oo. Yan.
Oh.
Mm.
Oh, hat ako naman nababawi mga minsan pag uh, sa kubo.
Oo. Ayo ah, doon tayo ah.
Oh. Ang sarap.
Ay, bisa.
Panalo ang lasa ba?
Mm. Utol, arew. <laughs> Ang sarap.
Ayan, yan, shout out po sa mga pinsanin namin.
J, J Brothers.
Oh, mga J Brothers. Ika nga, hindi, Kabalyaklan nga daw ay.
<laughs> Ah, bakit?
Kabalyaklan.
Oo.
Aba, ay.
<laughs>
Ayan, sa pinakang ano po namin, pinaghuhugutan po ng motivation ano.
Ah.
Si Kuya Anthony, yan, sa pagdating sa vlogging.
Mm, yan. Salamat, Utol. Mm.
Yan, salamat sa suporta ano, tsaka sa mga kapatid, si Boom, si Kuya Alvin, FarmVin.
Mm. Mm.
Ayan, at ito, tayo po ay welcome na welcome po dito. Yan, gan yan, gan ganito po kaming ano, magpipinsan.
Kay Pinsan Kalas po, yan. Kay Pinsan Kabis friend. Mm.
Ah, bali ganito po yung banding namin. Kung mapapansin niyo po, kung kahit saan man po ninyo makita, ay hindi po kami yung bang iba banding na inom ng inom.
Mm.
Siguro mayroon man di yung halimbawa ay birthday, oh, mga ganun.
Daming, oo. Oo. Pag may okasyon po.
Ayan. Ayan, kay Kuya Ka Best Friend, kay Bomboy, tsaka kay Bombay Vlog, yan, shout out.
Mm. Shout out, shout out. Shout out. Oo.
Sino pa nga? Si Alex, yan, Alex Sabalia.
Utol, shout out, Utol.
At kay Kapanganay.
Mm. Oo, shout out.
Masarap.
Quality ano?
Mm.
Ah, ah. Labog na rin ang ano, papaya.
Labog na. Ba't kaya malasa pag ganito, ano?
Masarap, malasa native. Ito eh.
Ano?
Panalo ito eh.
At ano, ganang-gana po si Neil, oh.
Oo.
<laughs> Ano, Neil?
Ito eh.
Ito ay hindi na pati kailangan ba ng maraming lahok?
Hindi na.
Talagang ito yung pure na malasa talaga.
Yung sa paligid lang ang kailangan lahok. Hindi na bibili sa iba.
Kapag frozen, talagang yung lasa niya ay malambot siya pero parang durog na. Ano?
Oo. Ibang native po.
Masarap. Mm. Kami po ay nagtanghalian na.
Mm-mm.
Ngayon ay bumawi, kumbaga, ngayon po ay si Kuya FarmVin po ay ano, talagang pinagkatay po tayo.
<laughs> Oo.
Ang sabi ko, hala, at kahit busog pa, ay papapakin na lang <laughs> natin.
Oo. <laughs>
Ano?
Naligo na rin si pinsan po dito ay.
Mm.
Maganda pong ilog dito. Para po may yellow, sabi ni pinsan.
Kaya nga.
Oo. Iba ang lasa oh.
Mm.
Yung iba po ay ano. Pinsan magdala ka pala.
Ay, ayos na pinsan. Aba, ay.
Oo.
May pagulay, pagulay na ay pa, ano pa.
Mamaya. Mamaya. Para po, kay pinsan papadala tayo.
Ayos na.
Tupperware. Madami naman po kay mami. Hindi nakasunod si mami eh. Saka si Bunso po. Si Paringatan po umalis na rin. May pupuntahan po ay.
Ah, salamat din ni Kuya Alvin. Talagang, mm, ayos.
Salamat din sa pagbisita. Hmm.
Masarap ba pag sa mga ganitong sa tabing ilog lang, kahit dati naman nung hindi pa nagbablog.
Yung tayo ano? May pamimiwas pa ng bakuli ano?
Sa mga ganito lang, kaya nga, dito mabakulo.
Ang dami.
Ay,
Ang dami dito, pinsan.
makapamiwas pala mga minsan dito.
Oo, dito, ah, kadami.
Pag, pagsunod na balik ko.
Mm. Yung tayo ano, sa sipi ano?
Mm. Tuwan-tuwa ay pag, pag may sumimbad, tuwan-tuwa.
Ginisa lang sa... Mm, iniluluto, ginisa lang sa tuyo. Kaya masarap.
Kaya nga,
Ano?
parang hindi mo na rin kailangan ng maraming ingredients para sumarap.
Ay, hindi na.
Ano?
Malasa na yun. Asin laang.
Kaya nga.
Tsaka sibuyas laang. Ayun.
Ayan, kung mapapansin nyo po, ako'y medyo madalas po dito. Gawa ng ang akin pong magiging kapartner po ay taga dito sa Tagkawayan.
Mm.
Dalawa na pala tayo, habalya dito, ano, pag nagkataon.
Oo. Bali, ano po, sa kabilang barangay po.
Kabilang barangay naman po.
Mm. Magkakalapit din eh. Pisan.
Ano, Isan, maraming salamat.
Oo, sige. Salamat din sa pagbisita din ha.
Aba, ay talagang nayo. Ate Hanilin.
Oo.
Ah, ayan.
Oh.
Eh, pang
Sige.
Yan, salamat din
pang-ulam pala sa
Oo.
sa pabaon.
inyo.
Oo, sige.
<laughs> Ay talagang yan layas ay.
Oo, yan.
Mga minsan uli, pag uh, sa Tayabas naman ikaw.
Oo, sige, pisan. Mag-chat ka na lang. Mm.
Minsan naman ay napapatapat pag kayo nasa Tayabas ay ako'y abala rin.
Mm.
Kumbagay,
Ang ganda nga nung uwi niya nung nakaraan, eh, nagpanapanag po kayo doon.
oh, eksakto. Kaya nga, masaya.
Ay, oo. Tama-tama.
Sana pag pagpunta uh, namin doon ay ako na ako na may makasama.
Oo, makakapagpunta.
Gusto ko makaakyat doon sa iyong kubo, ang ganda.
Oo, pag, uh, ayan. Ay, paano insan?
Ah, sige, pisan.
Ako tutuloy na.
Oo, sige, sige. Salamat pagbisita.
Mga minsan uli, salamat ah, Ate
Ah, sige, sige. Oo. Yan. Oo.
Oo, ako'y amoy
Hanilin, salamat.
Yan.
tae ng baboy.
Ano, Otoy?
Yan. Otoy. Bless kay Ninong.
Bless the
Yun.
Yan.
Ninong. <laughs>
Alam na ano ha, sa date ng ano.
Oo.
Oo.
Chat mo na lang ako ng ano, kung ano kulay.
Oo. Kaya nga, ay hala, salamat insan.
Sige. Salamat ha. Bye-bye. Pisan, ingat.
Oo.
Oo, sige.
Bakit tutoy ang ulo mo eh?
Bye-bye.